Hello guys! Good morning, good morning, good morning. <laughs> Kaalis ng alaga ko. Alam niyo ba guys na pag gumawa ako ng coffee. Ayan. Pero yung 3 in 1 to siya. Tapos kanin, yung kagabi na kanin, ininit ko siya. Alam niyo yung sa probinsya kasi, yung ginagawa namin is yung kanin, lagyan ng kape. Pero yung kape yun na native, hindi yung 3 in 1. Yung kape na ginagawa ng nanay ko na yung coffee at yung ginigiling, basta yung parang native coffee siya, yung ginagawa ng nanay ko. Black yun siya. At masarap yun ilalagay sa kanin. So, parang na-miss ko. Try ko. <laughs> Try kong kumain. Lagyan natin to ng coffee. Ganyan. Tapos, ano natin. Ayan na siya guys. Oh. Kasi black coffee yung sa ano, yung ginagawa ng nanay ko. Pag sa probinsya, ganito talaga guys. Tapos masarap kaya to pag may ano, may tuyo. Masarap kainin. Kain tayo. Nakakamiss din, no? Yung mga ginagawa natin noon. Yung sa probinsya. Alam mo yung mga kabataan ngayon, wala na yung mga laro-laro natin noon. Kasi sa kanila yung cellphone na lang, di ba? New generation na talaga sila. <laughs> Lagyan pa natin ng coffee. Kasi ganito ang ginagawa ko sa amin. Kahit may ulam. Kasi dati kasi, baby, <laughs> bata pa ako, yung mga high school life and elementary ko, hindi ako kumakain ng gulay. So, tabing dagat kami. Palagi na lang isda yung inuulam ko. Pero pag gulay, hindi ako kumakain ng gulay. Bahala mag-ulam ako ng ano, asin or ito nga, or asukal na mainit. <laughs> Yung tubig na may mainit. Tapos lagyan mo ng sugar. Tapos ibubuhos siya sa kanin. Yun, ulam ko na yun. Sabi nga ng tatay ko, ang sarap nitong ulam na to. Tapos ayaw mo kumain. Masustansya yung gulay. Sobrang liit ko guys nung elementary pa ako. Nung graduate ako ng grade 6, ang liit-liit ko. Ako yung pinakamaliit sa amin lahat. Hindi nga ako kumakain ng gulay. <laughs> Tapos natuto akong kumain ng gulay. Yung ano, nagpunta ko ng Manila, 2000, ano, yung pag-graduate ko ng high school. Punta ko ng Manila. Kasi late na ako nag-graduate ng high school. Yung edad ko is mag-i-18 na that time. Or 18 na, I think. 18 na yata ako that time. Nag-graduate ako ng high school. Kasi late na dahil nag-stop ako ng 2 years. Yun nga, marunong pero no. <laughs> Kumbaga, sumunod ng daloy, sumunod sa daloy ng kapatid ko. Yung kapatid ko, nag-stop siya. So, nag-stop na din ako. Kasi wala na akong kasama dun sa school. Nag-stop din ako, galit na galit tatay ko. Eh, yung time na, ano, 2000 yata, 2000. Nagkita-kita kami ng mga kaibigan ko, yung best friend ko, na pinsan ko. Ayun na, kasi that time, naghinto din pala siya dun sa, ano, sa Agusan kasi siya nag-aral. Nagkita-kita kami ulit, tapos nagkasundo na, ay, magpapasok tayo ulit. Pero doon na kami malapit sa lugar namin. Kasi hindi kami doon nag-aral dati. Hindi ako doon nag-aral dati. Doon kami sa kabilang, doon din sa Samal, pero malayo-layo sa amin. Kaya, that time na lumipat na kami doon sa, ano, sa Balit. Doon kami nag-aral. So, doon ako nakapagtapos. Tapos, after second year ko, lumipat ako doon sa lola ko sa Panabo. Tapos, lumipat na naman ako pag third year ko. Kasi tatay ko pinalipat ako. Dahil tumakbo ako ng sketcher woman. <laughs> Hindi naman ako nanalo. 5 votes lang yun. Yung lamang ng kalaban, 5 votes. Tapos parang doon na nag-ano, yung parang nagloko-loko na ako mag-aral. Kasi nandun na lahat eh, yung mga kabarkada ko dati, yung kapatid ko na si Idang. Siya yung nagyaya sa akin na, yun, natuto ko mag-inom, mag-cutting classes, lahat-lahat. Tapos naging ano pa ako ha, naging presidente ng school, eh, SBO ba yun? Student Body Organization ba yun dati? Hindi sa pagyabang ha. <laughs> Hindi sa pagyabang ha. Kasi mula grade 1 hanggang grade 6, honor student ako. From 1, third ako, then second, naging second ako, second honor nung grade 2 hanggang grade 5. So, pag grade 6, kasi lumipat na yung first honor namin, lumipat siya ng school. So, naging ako yung first honor sa grade 6. So, sobrang liit ko. Tapos, nung nag-high school na, yun na, yung naghinto ako, tapos bumalik na naman ulit. Naging ano din, naging with honor. Tapos, pagbalik ko sa school na yun, na nandyan yung pinsan ko at yung kapatid ko, pag third year ko, doon na yun na parang wala na nakafocus sa pag-aaral, na ano na yung grade ko, talagang bumaba siya. Gulat ang tatay ko kasi hindi niya expect na ganun mangyari sa ano ko, sa grado ko, na bumaba. Tapos nung grade 6, fourth year kami. <laughs> Kasi anim kaming magka-tropa pero puro kami magpinsan. Binansagan kami ng teacher namin na 6 bomb daw. Kasi yung isa namin nakabarkada third year. Tapos kami lima, fourth year. So pag nawala kami lahat in the afternoon, yun na, sasabihin na ng teacher na sana ba yung mga 6 bomb dyan? Bakit nawawala na? <laughs> Nakakamiss minsan yung ano. Pero ang saya ng ano, school life mo ng high school kaysa college, diba? Ang daming mga experience. Pero ngayon, mga kabataan ngayon, wala na. Cellphone. Nakatutok na sa cellphone, mo boyfriend, boyfriend na. Yan na, mga bata pa, nabuntis na. Wala na talaga ngayon. Ibang-iba na yung generation ngayon. Dapat ko maubos yung ano. Bahaw kasi to sa Bisaya, sa amin. Yung kanin. Yung kanin kahapon, tapos ngayon, bahaw yung tawag. Masaya na ako dati guys, na ganito yung kanin ko. Nakaka-miss din minsan yung ano, <laughs> yung pagiging bata. <laughs> Tapos alam niyo yung pagka, kasi yung time na yun mag-ano na, paglipat ko, tapos pinalipat ako ulit ng tatay ko dun sa school namin dati. Sa third year ako. Tapos yung grado ko dun talagang bumaba. Pero lalong bumaba nung nag fourth year ako. Yung bang first time niya na, <laughs> first time ng tatay ko nakita yung card ko na may 78 yata yun. <laughs> Talagang bumaba siya. Bumaba talaga kasi nag-umpisa na ako mag-cutting classes. Hindi na ako pumapasok sa afternoon kasi pag nagkasundo kami magkabarkada. Tapos yung kapatid ko yung magyaya kasi nakasama namin siya, naging classmate ko siya. Ayan, kami lahat pupunta doon. Tapos nung ano, tumakbo ako ng ano, yung student body organization. Nanalo ako. Alam niyo yung dati kasi di ba uso dati yung clearance pag nag ano, permahan mo yung pag nag-exam. Kasi dati may mga fines kami sa SBO. Pag na-late ka, may mga fines yung mga estudyante. Or yung may mga income yung ano, SBO. Tapos so kailangan din ko tingnan kung nakabayad sila or may mga fines sila na pwede nilang bayaran bago ko permahan. At alam nyo, kawawa yung mga estudyante kasi ako yung hinahabol nila doon sa boarding house, hinahanap ako. <laughs> Kasi nga that week is exam na tapos magpa-perma sila sa akin, hindi ako pumapasok. <laughs> Grabe yung mga kalokohan ng high school life ko talaga. Minsan maisip ko, sabi ko, siguro kung naging matino ako sa pag-aaral ko, siguro okay na yung ano ko. Kasi pangarap ko maging teacher eh. Siguro okay na yung kalagayan ko <laughs> ngayon, hindi ako kadama. Pero masaya naman ako at least, di ba? Nabuhay ko yung pamilya ko sa kumikita ko ng pera na galing sa marangal na trabaho. At saka, nung nagpunta ko ng Manila, pumasok ako sa ano, parang early childhood development na school. Tapos sabi ng ano ko, ng employer ko, gusto mo bang ano, magtuloy ka ng pag-aaral? Eh parang naano na ako. Nawalan ako ng gana, hindi na ako nagtuloy. Sabi niya kasi yung mga grades mo ang ganda. Yung mga ano mo, resulta ng grades mo ang ganda. Bakit ayaw mo ituloy? Pero parang ayaw ko na talaga. Nawalan ako ng gana. <laughs> Ay, nako. Naubos ko na guys. So, yun lang. Story time habang kumakain. Thank you for watching guys. Bihira na lang ako maka-upload ng YouTube ko. So, see you my next vlog. Bye!